Luluto po muna tayo ng merienda. Masarap po ito eh, ano ano.
Oo.
Lalagyan ng paminta at saka asin. Pwede na ano.
Oo, pa para may lasa.
Yan, kasama po natin si ano, ito eh.
Ah, gandang hapon ho.
Yan. Si Miko po ay ano. Nilalagyan pa. Ikaw na ba ito eh?
Oo.
Kaya ba?
Oh, sa'yo na ho.
Ari, maganda ka daw ito itak oh. Ari. Amin pong uusungin, kami po yung hati. Amin pong lulutuin sa bahay. Alas tres na ay. Para alas kwatro po ay ikakain. Marami na po ari ano.
Dami po yan.
Nandun na po si Utol Ace. Kami naman po ay sa kabilang burol. Si Utol po Ace po ay din eh. Yun. Eh kaya Utoy nakakain.
Oo. Parang kabuti din po yan ah.
Oo nga, nakita ko sa TikTok ay kinakain.
Ah, ah.
Eh eh, wala kay baka ikay mautas ng maagap. Makawayan mo si San Pedro. Eh eh, ay ma... Parang maya pa. Utoy. Ano toy, kaya na.
Nakapabig na yan.
Tabi utoy, tabi, baka mabagsakan ka. Yung kayang papaya natin dyan, hindi na utas. Parang nautas ay. Ah, dito.
Saan po ba?
Hayaan mo nang madurog yung ganito.
Sasalog ko sana, hindi kaya.
Aba.
Bigat.
Eh, eh, kinamba, yun ay may twenty kilos.
Baka mahigit pa. <laughs> Pinalo ng kamay ko eh, hindi lang nakaya.
Huwag. Hayaan mo na. Ayan.
Ano pa kuya oh? Ay, ito na pala. Wala pala ito.
Ha? Aba. Ay, ay, ay. May lasa yan. Ang bigat ano? Hahatiin natin ito eh. Dala ko naman yung kartila. Para pag-aapatin lang ano. Mga kaisan, sagak po ari. Ang dami. Ay, langis pala. Kailangan po yung may langis. Mantika.
Mantika.
Ito yun. Ito po'y madagta po ito. Mantika mo para po hindi pumatsi yung dagta. Bro, ni mamaya. Hindi ito nakakain. Hello to. Ay, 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 ay. Kalimatsuhin pa ata. Ito, ito, bro, ni. Hello ito.
Baka ano ko lang ito eh. Anong gamitin mo kung ano ito maganda na para. Ari oh. Ano pangalan ito eh?
Tabigi po.
Tabigi daw po. Mm.
Yan ay sa nakikita sa tabing dagat lang. Sa mga
Ito po yung laruan nila ng bata ay dinala ko po din eh. Pan-display.
paatin po sa mga anong yan. May mga ano, daan.
Naka-curious lang po ako. Pero na, ari po yung kusang bumagsak na po ari. Kaya po dinala ko na kusa po bang bumagsak.
Laglag.
Nalaglag po.
Mm-hmm.
Doon lang sa bak ngayon eh.
Mm-hmm.
Ari oh.
Huwag niyo po didiretsuhin.
Ah.
Gawa ng pag diniretsuhin, <laughs> ano,
Parang ano lang.
paikot lang. Tuklapin niyo na lang yung balat.
Ah, ganyan lang.
Oo.
Yan, ari po.
Tapos si, yan, ganyan.
Ako'y bana, bano po sa dagat ay. Yan, sinautoy po lumaki sa dagat. Sa tabing dagat, hindi sa dagat. <laughs>
<laughs> Wala.
Wala ito.
Layo.
Ari lang, ganun rin.
Mm. Uh, oo.
Huwag diretso.
Huwag niyong babaan parang niyog. Dudurog.
Ah.
Uh, sa kanya ano niyo.
Ba, ah, ay siya pala ah.
Tuklapin niyo. Eh pa, meron pa ho ah.
Ay siya nga no.
Yung inaangat po eh. Na, naangat yan, ganyan, yan.
Ayun.
Ay, hindi pa kasi nung putol.
Ayun. Ayun.
Yan.
Ah, ang ganda po oh.
Finish.
Parang ang sarap pong kainin, makinis pa po.
Parang santol. <laughs>
Makinis pa po sa mukha ko eh. Hmm.
Hmm,
Nakakabano. Pampataas daw ito ng I Q.
Oo, puzzle din yan eh.
Oh, ito po.
Tandaan nila ang bawat laro.
Aray, laruan po siya. Ayan oh. Kagaya po na rin. Oh. Yan. Tatandaan mo. Laro ng mga taga-tabing dagat.
Mm. Mga bata doon, mga...
Kailangan pala eh. Ah, kumbaga eh, parang murain pa, no?
Mm. Maganda nga po yan.
Ayan oh. Kagaya po na rin. Hindi po pwede ang sitoy din eh, oh. Are. Oh. Kung gusto mo, sulatan mo po ng number. Ang ganda oh.
Pwede nga po yan.
Hmm.
Para tanda.
Ang galing din eh, no? Hmm. Mga taga-tabing-tabing dagat po ang makaka-relate nito.
Mm.
Yan. Huh.
<laughs> Ang hirap ng buhay.
Ang hirap na po. Aba, yan ang nga sinasabi ko ay. Ara daw po sa matalino lang ay.
Kailangan bago mag-iba ay may mga tanda.
Tatandaan mo na ano.
Hmm.
Dinala ko siya dahil nakikurious po ako. Sinauna ay nataktak na. Paminta at saka po asin. Mga sinaunang merienda.
Mga sinaunang tatak na pampalasa.
Pampalasa ano to eh. Price.
Pala.
Banana fries. Tapos po ay, ah, may kapeng barako pa nga pala. Yan utoy. Ah, ano to yung ano, tabliya. Lala. Merindahin lang po namin.
Tagal mo siya.
Mamapalat naman ano. Ha? Sabi niya ba? Dagat. Aray ko. Malamig dyan ito eh. Pwede na po aray. Mm. Disin po ay ano. Yung tatampisan namin ay. Ayos na po aray, maumay po. Ayos na po aray. Baka naman po mapalutong ay. Mabingkal ang ngipin.
Sa sako. Mahina na yung kabaak.
Ha?
Mahina na po yung kabaak.
Mga kaisan, yari na po. Naantay lang po natin sina Utol Ace. Are po ay galpong, are na lang po, galpong na lang po, hindi na po tabliya. Tam. Yo. Merienda po ngayong hapon. Ah. Tol, merienda muna.
Dali.
Ano yan?
Luluto pa lang tatay.
Ha?
Luluto ng pusit.
Ah. Oh.
Ah. Ah, sarap niya. Pauwi na sila, ano?
Tawagan mo sila Carlo. Padaanin ko dito.
Ay, may kakaon daw sila, utol.
Ha?
Kakaon daw. Ang bata.
Nang ano?
Ano pa ng pusit ko, ano eh. Yung isang kilo. Kung magluluto muna bago po umuwi. Oh, pusit! Pusit!
Mga kaisan, dili po kahit tanghali tapat ay nagkakape. Sa amin. Kahit po hapon.
Ito, luto na ba yung iyong yan?
<laughs> Oo. Ah. Otoy, merienda muna. Si Carlo mo, toy, diretso.
Gawa daw ng kanyang anak.
Ah, kakaon daw ng bata.
Labas na.
Ah, ay siya nga.
Susunduin na daw niya.
Otol, merienda muna.
Sige.
Otoy, kaya na magtimpla ng ari, oh.
Ay, ayos na po yan.
Luluto pa ako.
Galpong utoy at saka dayo utoy. Oh.
Hindi nga rin.
Otoy, kaya nang magtimpla ng asukal ninyo.
Teka lang niya ako, tol.
Kung...
Pagluluto ko muna sa tatay. Ayun.
Tapos utoy, tanan ng mga kamatis, tapos na.
Ayun, oh. Pati kamati, ah, pati pipino, pruning na rin.
Kami may bagong bubuksan.
Tam.
Yung kabila. Sagingan.
<laughs>
<laughs> Tap Napapaisip yung dalawa, tapos tayo gubatan yun ay.
Di ba, ayos yun.
Tama. Tam.
Sagingan at saba at saka turdan, bubuksan namin doon sa kabila.
Tam. Ang kabila.
Yung bago.
Bago bang?
Ano bago?
Natin, hindi, hindi pa alam ni isa, no?
Saan ba?
Tatlong ektarya yun. <laughs> Napapailit si ano, eh, ba't ilalagnatin na naman ako ay.
Saan ba? Saan ba lugar?
Yan lang, mamaya tuturo ko sa inyo. Ano yung paalam, ikasaka mo lang, ano ka. Utol. Mm. Utoy, dami utoy. Uy, nakain ka ba niya utoy?
Yeah.
Magdala kang utoy pa uwi sa inyo, sa mga bata.
Hmm.
Dali mo isang ganda rin utoy, ari oh.
Ang dami huli ah.
Walang kakain na rin utoy. Hindi natin mauubos yan.
Kaunti lang. Kaunti lang.
Suabe. Ayan po.
Merienda po.
Tatay, walang kasama. Sa ospital si Nini.
Ay, wala ba yung tapos na yun?
Nasa ospital.
Ah.
Yung si asawa ni Bunso.
Hmm.
Uwong uwo. Ah, ubo.
Gusto nga ngayon ng ubo. Uso.
Carlo, ah si Nico.
Ito. Samo.
Hmm?
Lakad.
Lakad na. Mamaya ka pa eh. Sabi ko sumabay ka na eh.
Luman lakad.
Ayan na.
Ay, mga pala.
Eh, nasa kardiyan ah.
Pare.
Sinakyan na ho ni Kuya Carlo. Yung motor.
Ah.
Yung asul.
Gamit na ni Justin.
Ay.
Napaayos na eh. <laughs> Binili ng bagong battery. Pinakabit na ng ilaw. Ay napus button.
Hindi na kalabatyo.
Hindi.
Ah, so good.
Ay, kalabatyo. Hindi na ba?
Yung iba.
Iba.
Merong maganda.
Pagtitirnuhan ko yun, utol, dalawang labas sa ganun.
Quality yun.
Saging at saka tordan.
Hmm. Ate, ate.
Yan mga kaisan, inaantay ko lang po yung ating uh, bisita, ating pong susunduin. Malapit na po tayo mag-ani, mga pitsa twenty po ng March. Away, dilaw na ang kay tatay po. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.